Yan na mga guys. Wala kaming ulam ngayon. Kaya maghanap ako ng ano, pang-ulam na yun. Maghanap ako ng ano, bangos. May bangos dito.
Dito marami.
Mga dito ata banda sa unahan eh. Ito na, ito na ko. Hanap ako ng bangos na nakuha ko eh. Ito sa unahan. May isda ako nakikita.
Ano mo?
Saan, saan?
Tusungin mo!
Meron, may nahawakan ako. Meron gumagalaw.
Malaki, malaki, malaki.
Sa butas, eh. Sa butas. Sa butas, malaki.
Tulungan mo, Justin, tulungan mo.
Dali, hindi maano.
Ito, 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 tutulong ko. Ayan na, ayan na, tumulong.
Saglit lang.
Nalunod, nalunod si Box, nalunod. Nalunod si Box.
Hindi makuha. Ah! Ito na, ito na, ito na, nahawakan ko na. Malaki, malaki. Gumagalaw po. Oh!
Ala!
Ayan, mga idol, oh, buhay pa, oh.
Ulam.
Ayun, oh. Gumagalaw.
Ulam.
Ayan, oh.
Ulam, ulam,
yan, ulam namin, oh.
May ulam na, may ulam na.
Isda, oh, yan.
Nice, nice.
Meron pa?
Baka dali ka tilapia, baka
Meron pa, may isa pa daw, may isa pa daw doon.
Nandun, nandun yata, nandun, oh. Ayun, talon.
Tama, parang may isa pa doon. Sa unahan. Dito, dito sa kabilang gilid, meron pa ata dito eh.
Pero ano, tilapia ba to?
Dito sa kabilang gilid, sa may mga butas-butas. Meron dito. Dito, dito.
Wala na eh.
Naman.
Ayan, guys, ayan, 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 ayan.
Ayun na, ayun na. Dali, dali, dali. Dali. Malalim yung butas eh. Ah, lalim. Malalim yung butas. Dali, dali, dali. Ito na, ito na, ito na. Nahawakan ko na. No, ito na. Ito na. Ah, ito na. Yes! Oh, gumagalaw po. Oh, gumagalaw po.
Minahuli daw, minahuli daw, minahuli, minahuli. Minahuli, minahuli, minahuli. Minahuli, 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 minahuli.